Mag-isang humarap sa budget hearing ng Kamara si Vice President Sara Duterte, kabilang sa inusisa ng mga kongresista ang kanyang mga biyahe abroad. Live mula sa Batasang Pambansa, nagbabalik si News five House Correspondent Marian Enriquez. Marian, tradisyon sa Kamara na hindi na binubusisi pa ang budget ng O V P. Nasunod ba ang tradisyong yan?
Jiggy, bago nga natin pag-usapan yan ay mag-isang iprinisinta ni V P Sara Duterte yung panukalang nine hundred two point eight million pesos na budget ng Office of the Vice President para sa twenty twenty-six. Agad nagmosyon yung kaalyado niyang si Davao City Isidro Ungab para ipaalala nga itong tradisyon na parliamentary courtesy. Ibig sabihin, hindi na dapat bubusisiin pa yung bawat line item sa budget. Pero winave ito mismo ni V P Sara, itong pribilehiyong ito. Kaya nga nakapagtanong yung Makabayan Bloc at binusisi nga yung mga biyahe ng bise abroad. Nitong taon, lumabas na nasa seven point four million pesos yung nagastos ng O V P para sa security at staff ni V P Sara. Kinuha yan sa public funds. Pero paglilinaw ng bise, ang mga gastos niya sa kanyang flights at pagkain ay personal niyang pera. At narito ang kanyang pahayag.
Napakaklaro nun, no, na wala akong ginamit para sa akin, para sa Vice President, na pera ng gobyerno para sa mga biyahe ko uh, overseas. Ang merong china-charge sa Office of the Vice President ay yung security at desisyon yon ng Armed Forces of the Philippines kung uh, magpapadala, ilan at kung sino.
At uh, dito sa pagharap niya kanina ay para binalik ng mga kongresista yung issue sa confidential funds, Marian.
Jiggy, natanong nga ni A C T Teachers Party List Representative Antonio Tinio yung notice of disallowance ng C O A na seventy-three million pesos sa confidential funds ni Vice President Sara noong December twenty twenty-two. Sagot nga lang ni V P Sara, ang C O A ang dapat tanungin sa usaping yan. Natanong din nga yung bise sa mga pangalang Mary Grace Piattos, Miggy Mango, Xiaomi Ocho at iba pang recipients daw ng confidential funds na wala namang records sa Philippine Statistics Authority. Pero dumistansya sa issue si V P Sara. Narito ang bahagi ng deliberasyon.
Pwede po bang mapaliwanag ng ah, ah, Vice Presidente kung bakit ganon ang ah, sinubmit at bakit walang supporting documents ang mga um, accomplishment reports na ito?
Madam Chair, this is the subject of an impeachment trial, and I would not like to discuss the defense for the impeachment trial.
Mm.
At Maria, nagkainitan daw ang ilang kongresista sa budget hearing kanina.
Tama ka, Jiggy. Nagkainitan nga sina Congressman Tinio at ang kaalyado ng mga Duterte na si Sagip Party List Representative Paolo Marcoleta, anak nga ni Senator Marcoleta. At uh, bina- sinabi ni Congressman Marcoleta, binabanatan ni Tinio ang bise sa kanyang pagtatanong. Pakinggan natin ang kanilang mga pahayag.
Madam Chair, I thought we're going to accord institutional courtesy to the Office of the Vice President. Bakit po natin binabanatan? Bakit natin uh, tatanungin?
It, it, it's already
Wala pong binabanatan dito.
Opo. But that this, this
Nagtatanong lang po tayo rito.
Banat yon. Banat talaga yon. Maganda lang magsalita.